So what's up guys, Master Dryx naman. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano gamitin yung AFS or yung Automatic Feedback Suppression ng drive rack PA2. PA2. So ito yung drive rack na PA2. So ayan, sana pa yung electric fan. So ito yung drive rack na PA2. So may naka-preset na dyan. So andun yung laptop. So ipapakita ko sa inyo yung setup ko sa processor. So ito naka-maximum na itong volume. So yung problem ko dito is yung feedback. So punta tayo doon sa may laptop. So andun yung microphone saka yung ano, yung laptop. Ayan. So may naka-fix na dito na dito yung frequencies na nagdudulot ng feedback. So dito tayo sa harap mismo ng speaker. So may pageant kasi ngayon dito. So yung wireless namin at saka yung system namin is malaki. So yung flat na setup. So mabuti lang may drive rack dito na pwede ko i-set up. So sandali lang. So dito mismo sa tapat ng speaker. So yung speakers niya is 1000 watts na mid and high niya is 1000 watts din. So ito yung microphone. Sandali, check. Ay, naka-off pala. Check. Ayan. So i-clear ko muna. Tuturuan ko paano kayo mag-set up ng drive rack. So ayan o, feedback pa nga oh. So dito may graphic, ito EQ, tapos may automatic feedback suppression. So tapos may mga compressor, input delay, crossover, ayan. Setting ko sa crossover, parametric EQ sa high on and itong sa mid and ito yung sa low. So bawat outputs may limiter to. Ayan, may mga limiter yan lahat. So limiter, limiter, and limiter. So paano nga ba i-set up yung automatic feedback suppression? Una, syempre dapat i-on niyo to. Yan, naka-on yan sa akin ha. Hindi yan ilaw ng green kung naka-on yan. So i-clear ko muna. Ayan, clear all. Tapos yung mode natin is fix. Tapos yung speech natin is music and speech. Tapos yung fixed filters natin is 12. Gawin natin 12 para marami yung frequency ang ma-save niya. And lift, sa akin yung setup ko is lift after 60 minutes. So every 60 minutes magbabago yung ano ng frequency. So tulad nito. So yung gamit ko na microphone is Broadway na BBM 800. So yan, i-on ko na lang.
Ayan, sasabihan ko na.
Check.
So, ayan. Itatapat ko yung microphone sa speakers mismo. Kung mag-feedback ba. So, ayan. Wala naman. Pero sasabihan ko.
Check. Hey. Check. Check.
Medyo malayo kasi tayo sa speakers. Ayan, ayan. May nasagap na frequency. So, between 80 and 200 and 200 to 500. So, automatic yan na i-cut yung frequency na nagdudulot ng feedback sa tank.
Check. Hey. 1, 2. Check.
Pwede rin na itapat natin yung microphone sa speaker unit. So, sandali lang, malapit lang ako. So, ayan, malapit na ako sa speaker natin. So, i-on ko ulit yung microphone. Kung may masasagap ang cut na frequency, ayan. Yan, automatic yan nagka-cut ng frequency. Isa pa. Yan, wala yung feedback kahit na itapat ko yung speakers. Ayan, nakatapat na yan, ha? Naka-on yan. Ayan. May iba-iba pang location na nagdudulot ng feedback. Pero yan, low, mid yan. Try natin i-clear lahat. Clear all. I-ulitin natin. Ayan, nawala na yung feedback. Yan yung kagandahan ng automatic, advanced feedback suppression pala, hindi automatic. Ayan, wala na.
Check, hey.
Kahit nagsasalita ako sa harap ng speakers, walang feedback.
Check, hey. 1, 2.
So, ayan. So, yan ang sa vlog natin. And sana may natutunan kayo sa ganitong setup.